Yan, alright mga padi. So ito mga padi, meron tayo Spacewagon dito mga padi, oh. Kaya may napasyal na Spacewagon. So ginawa natin dito mga padi, aircon issue yung kay bossing, no? Kaya pero although before, naging customer na natin si bossing dahil may idle issue sa dati, ginawa naman natin yung servo niya. So yan, bago yung servo niya, no? Tapos yun nga, before pa naman, napansin namin doon sa kanyang aircon is nag-high pressure na yung aircon ni bossing. Kaya ano, kaya medyo nahihirapan din yung servo mag-function that time. Tapos may palya din yung makina ni bossing. So ngayon, medyo okay na yung sasakyan ni bossing. Ngayon, problema naman, kaya dinala dito ni bossing ulit kasi pinagawa niya yung aircon mga padi sa ibang lugar. Tapos, ang naging issue mga padi ito, oh, ito yung hose ng kanyang aircon. Pinalitan to mga padi ng bago. Kasi nga, yung lumang hose niya, tawag nito, medyo brittle na. So pinalitan nila ng bago. Ayan. So ngayon, nung pinalitan ng bago, parang sabi ni bossing, less than 1 month pa lang daw, eh, sumabog na yung unang hose na pinalit. So nagpalit ulit sila mga padi. Ito, pangalawa na to. Itong hose na to mga padi, pangalawa na yan. Tapos ngayon, wala pang isang buwan, sumabog ulit mga padi. Ayan. So nawala ulit yung lamig ng sasakyan ni bossing. Kaya sabi ni bossing, dito niyo napapagawa sa atin. So hindi na natin na-check yung kanyang pressure kanina, yung high side niya, kasi nga wala na, ubos na yung ano niya, yung pinaka-freon ng sasakyan ni bossing. So ngayon mga padi, ginawa natin, nagkabit tayo ng, gawa tayo ng bagong hose. Kaya mga padi, tayo na gumawa ng hose niyan, bago po yan. Tapos nag-conduct na rin tayo ng aircon reprocess, no? Flinashing natin yung buong system ni bossing, lahat flinashing natin. So ngayon, ito na yung pressure ng kanyang high side mga padi. Nasa 150 plus lang mga padi. So sobrang ganda ng ano niyan. Sobrang ganda ng linya niya kapag ganyan mga padi, 150 plus. Kasi mga padi, estimate namin doon sa ano doon sa hose niya na to para sumabog to, umabot siguro ng mga 400 mahigit yung mga padi, sigurado. Kasi may mga nakita kami dito sa shop na 300 yung pressure, 300 plus, hindi pa sumasabog yung hose. Pero yung kay bossing, para mapasabog mo yung hose na brand new, bagong gawa mga padi, naku, mataas masyado yung pressure nun. Ang kagandahan lang nung nangyari kay bossing, kahit ganun yung nangyari, hindi nasira yung compressor niya. Kasi usually kapag mga ganun mga padi, kapag ganun kataas yung pressure, pwedeng tamaan yung compressor nyo, no? Kasi sobrang bigat na nun eh. Tapos napipwersa yung compressor na mag-function. So ngayon mga padi, kaya pa nag-engage ngayon yung compressor ni bossing, hindi naramdam ng makina, tapos nakapag-function na rin ng maayos yung ating servo. Ayan o, nag-engage siya, hindi man lang nanginig yung makina, hindi bumagsak yung idle. So ayun mga bossing, tatandaan nyo mga bossing ha, pag nagpapagawa kayo ng aircon sa ibang mga technician, sabi kasi ni bossing, no, kaya si bossing, Ayan. Sabi kasi ni Bossing, pinakita naman daw sa kanya nung previously na gumawa yung high side nung tawag nito, nung sa aircon niya. Yun nga lang, hindi naman daw in-explain sa kanya kung paano i-interpret yun, no? So hindi rin maalala ni Bossing kung ilang PSI yung high side nung ano niya, nung reading nung aircon niya after magawa dun sa ibang shop. So siguro kung nakita natin yon na after magawa, na check natin hindi sumabog yung hose, makikita natin yun mga padi, siguro mga nasa 400 yun, no? So basta tatandaan nyo mga padi, lagi namin sinasabi sa inyo, pag nagpagawa kayo sa ibang mga aircon shop, always check yung high side after magawa. Dapat noon mga nasa around 150 to 180 PSI lang mga padi ha. Pag umaabot yan ng 200, medyo papunta na yan talaga sa high pressure. Pag sumobra ng 200, high pressure na talaga yan mga padi. Medyo ano na yan, makakaapekto na talaga yan sa idle ninyo, sa performance ng hatak ng makina, tsaka tawag nito, hirap na hirap na yung makina niya mga padi, pati gas consumption ninyo apektado din. Yung sinasabi ko mga padi na 150 hanggang mga 200 na high reading sa high side, acceptable yan mga padi sa mga single lang, single. Yan. Sabi kasi ni Bossing no, si Boss Harvey, single lang yan, di ba? Yan. Kapag dual, ilan?
200 to 230.
Oh, 200 to 230 kapag dual aircon mga padi. Kunyari, mga adventure, mga light ace, basta yung dual aircon, yung merong nakahang dyan sa taas ninyo. So, 200 to 230, pwede pa yun mga padi ha. Para hindi kayo malito. Kapag mga single lang, 150 hanggang mga ideal ha, 150 to 180, sagad na yung 200. No? Kapag sa mga dual, 200 hanggang 230, okay pa yun mga padi. Alright? So tandaan niyo mga padi ha. Maraming salamat sa inyo mga padi.